Kamusta po kayo? Magandang araw po. Ako po si Doctor Tony Leachon at ito po ang reseta natin sa araw na ito. Ako po ay isang independent health reform advocate. Dati po akong pangulo ng Philippine College of Physicians. Isa po ako internist at cardiologist sa Manila Doctors Hospital. Ang atin pong topic para sa araw na ito ay tungkol po sa pag-upo. Tama po, pag-upo. Meron na pong bago ngayon hong konsepto. Sitting or ang pag-upo is the new smoking. Matindi. At na-introduce ang bagong termino sa medisina, ang pangalan ay sitting disease. Kailangan natin maintindihan kung bakit ganito na nangyari. In twenty twelve, ang dating Pangulo, Benigno Aquino or si PNoy, ay uh, lumagda sa isang hong batas. Ang pangalan ay Sin Tax Law of twenty twelve, kung saan pinataas ang presyo ng naninigarilyo, okay, at ang alak para bumaba ang burden ng sakit dulot ng mga ito. At ito ay stroke, heart attack, cancer, at chronic lung disease. Okay? Naku, natupad naman po yun. Dati ang naninigarilyo ay thirty million. Umabot na ngayon sa fifteen million. At ang umiinom, bumaba na rin. So, nung nagpandemya, lalo nang napababa kasi sino naman ang maninigarilyo during the time of the pandemic? Eh, ang number one hong problema pag ho nagka-COVID kayo, eh, respiratory tract infection, pneumonia, at maaari kayong malagyan ng tube or ma-hospital, ma-intubate ang tawag. So, sino maninigarilyo? Pangalawa, ang paninigarilyo, eh, lagana paglalabas ka, eh, lockdown eh. Lockdown. O, ta-, pangalawa, walang inuman sa kalye. Right? O, nakamask. So, sa bahay, siguro naman yung padre de pamilya or yung members of the family, <laughs> hindi naman siguro sila po maninigarilyo at iinom.
Anyari? Ano nangyari? Well, hindi lang ho itong pandemyang to ang problema. Pero forty years na, na-witness ko ho ito eh. Na-witness ko. In the nineteen seventies at eighties, kung mapapanood niyo yung mga movies dati, wala hong, sorry ho ah, wala hong mataba. Slim. Gaganda ng Amerikana nila. Ang mga kurbata ay slim. Kung makikita nyo in the nineteen sixties, si John F. Kennedy, ang ganda ng bihis, pati Amerikana. Makikita natin yung coat nila. At makikita natin, nakabaston pa nga, and then pointed pa yung mga shoes nila. Tama po ba? In the nineteen seventies, naalala ko yan, dahil bell-bottom ho uso, uso nun eh. At uh, ang laki ng paha po ng aking pantalon nun. Eh hindi ba bagay yan kung malaki ang tiyan mo? Kaya dati nun, balingkinita ng katawan mo nun. Naalala ko yan eh. At uh, magagalit pa ako sa tailor ko pag hindi taklob yung clogs ko, yung shoes ko. Ayan, di ba? Tama po. So in the nineteen eighties, doon nagka-problema. Nag-aaral ako sa U S T noon. Naalala ko, sa Cubao, unang sumibol yung isang fast food chain na local, na sikat na, na sikat na sikat. Abay, akalain mo, hindi lang yon ang uh, dumami. Yung mga hamburger joints, eh kasama dyan ng french fries, may soda ka pa, pizza parlor, ayan, dumami. Tapos, nagkaroon ng globalization. Yung mga pagkain galing sa Western world, dumating sa atin. Nako po. Yan ho ang nangyari. So, eh, ang tataas ang calories niyan. Alam niyo po bang isang hamburger eh five hundred calories? Eh, pag lalaki ka, two thousand calories. Pag babae, one five calories a day. Eh, ang french fries, four hundred calories. Ang soda, two hundred calories. So, yan ang nangyari. Diba? Tapos, naimbento ang email dahil sa computer na na-discover ni na Bill Gates at si Steve Jobs, na-imbento ang smartphone. So, lahat nakaupo. Diba? Ang pagtatrabaho, nakaupo. At yan ang nangyari.
Sa advances ng technology, sa pagdami ng kinakaing masasarap, nakalimutan ng tao tumayo at mag-ehersisyo. Kasi babad na eh. Eh, isa pa, naalala ko noon, nung ako'y nasa probinsya, ang channel ng television noon ay apat laang. Channel two, Channel seven, Channel four, Channel nine, at may Channel thirteen, lima. Pero alas diyes ng gabi, sarado na yon. Wala na yon. Eh ngayon, eh, isang daan ho yata ang <laughs> channel ngayon. Meron ka pa hong Netflix, kung ano-ano pa. May YouTube ka pa nga eh, di ba? May Disney Channel ka pa. Mamili ka, di ba? At yan, hindi lang mo mapapanood sa bahay. Kailangan, akala mo manonood ka ng television sa bahay. Hindi, bit-bit mo. Kung gusto mong manood sa kotse mo, magkape ka, andyan lang lagi siya. So, ang problema, uupo ka. So, ano ang mga causes ng, ng sitting behavior? Aba, edi ang ating kabihasnan, ang urbanization, globalization, at saka progress. Hindi nakapag-adjust si Juan de la Cruz at ang buong mundo. Di lang naman tayo eh. Kaya non-communicable disease, eh dahil ho yan sa pag-unlad ng science. Eh sabi ni Charles Darwin, kilala niyo po si Charles Darwin? Siya po ang isa pong uh, writer or author ng Evolution, Origin of Species. At sinabi niya, survival does not belong to the intelligent or to the strongest of them all. It belongs to the one who can really adapt to change. Eh hindi tayo nakapag-adapt sa change. Hindi tayo nakapag-adapt. Kaya tumaas ang tumaas ang overweight at obesity. Tumaas ang tumaas ang inactivity rate. forty percent sa Pilipino lang ang gumagalaw. Dumami rin po ang nagkakasakit na non-communicable disease. Eh syempre, pag bumigat ka, nagka-arthritis ka, di ba? Nagkaroon ka ng diabetes, cancer, hypertension, at lahat ng ito. At ang causes ng lahat ng ito ay improvement of the human race. Base sa technology, base ho sa atin pong pagtatrabaho, sa invention. Kaya two-edged din kasi ang invention eh, at saka innovation. Pag hindi ka naka-adapt, marami kang magiging problema. At dapat nating i-discuss kung anong implications ng bagong kataga or statement na sitting is the new smoking. Nagbabalik po si Doctor Tony Leachon at ako po ay nasa reseta natin sa araw na ito. At ito ay tungkol pa rin sa sitting is the new smoking. Sa mga nakikinig, uh, wala akong personalan ho ito ah. Uh, ito lang ho ay trabaho lang po at uh, gusto ko kayong paliwanagan kasi ako rin ho ay biktima ho nito. Alam niyo po, nung Nobyembre of last year, ako po'y lumobo ang timbang. Umabot po ako sa two hundred ten pounds. At ako'y nahilo, naliyo, at mataas ang aking blood pressure. At ako'y nag-weigh. Nakita ko, wow, two ten. Eh, sa height kong five eight, dapat ang ideal body weight ko eh one seventy lang. So, do may range, no? Nilalagay one forty to one seventy. Pero yung minimum na dapat na timbang mo, one seventy. Right? Kaya may range po yun eh. Kung makikita natin, kinakalkula po yan sa atin pong height para malaman natin ang ideal body weight. Ang tawag dyan ay body mass index. Alright. Now, may kasabihan ho, kung mga nagnenegosyo kayo or sa corporate world, ang pangalan po ng author na yan ay si Peter Drucker. We cannot manage what we don't measure. Kailangan sukatin. E paano malalaman kung malaki ka kung hindi mo titimbangin ang sarili mo? Eh, at that time, hindi ko nasukat yung aking timbang. Kasi nga, busy ka eh. Uso ho kasi nung pandemya yung upuan lang, telemedicine. But, nung kasagsagan ng wala pang bakuna, nung may Delta, Delta wave, Diyos ko, hanggang alas dos, alas tres ako ng madaling araw, nakaupo at minamanas na ho. At wala kang gagawin, kape ka ng kape, or siguro gusto magising, may soda ka dyan, may iced tea, para magising ka eh. Tapos kakain ka. Eh ngayon, panay po ang input, wala kang output. Yan ho ang nangyari.
Kaya gusto ko sabihin sa inyo kasi kahit po kaming doktor, nakakalimutan natin yan eh. E di, how much more yung ordinary Juan de la Cruz. Kaya natin dinidiscuss yan. So what is the sitting disease? Ang sitting disease ay isa pong sakit na bago po na dahil sa pag-upo. At ang components na ito ay itong mga sumusunod. Pag ho kayo upo ng upo, lalaki kayo. So ibig sabihin, sorry po ah, overweight at saka obese. So paano nalaman nyo po kayo ay normal body weight? Kukompute nyo yung body mass index at ang pag-compute ay weight in kilogram divide by the height in centimeter. So, ngayon, meron ho niyan, pag ho sinearch nyo yung body mass index nyo, malalaman ninyo po anong height at lalagay doon yung weight. Pero gusto nyo malaman po, pag ho un-, pagka underweight ho kayo, ang inyo pong body mass index ay less than twenty. Normal po ang weight nyo, body mass index nyo, twenty hanggang twenty-five. Overweight po kayo pag twenty-five kayo hanggang thirty. Tapos obese po kayo pagka kayo po ay thirty-one hanggang thirty-five. At pagka thirty-five, sorry po ah, morbidly obese kayo. Pangit po ang ganon kasi malalapit ho kayo sa mga sakit pagka ganyan. So ako po, during the time, noong November of twenty twenty-two, ako po'y obese. thirty-one ang akin hong body mass index. Ang size ng t-shirt ko noon, X L. So ang ginawa ko, nag-game plan ako, di ba yan ang sabi ko sa inyo? Nag-umpisa ako sa e- educating myself. <laughs> Imagine niyo yun. Naging pasaway ako na hindi ko alam. At ang number three, wala akong game plan. Kasi nga, pandemya eh. So, sa isang taon, ako po ngayon ay hundred seventy-eight. So, ako po ay overweight na lang from obese. At ako'y twenty-six na ang body mass index. So, malapit na kasi twenty-five, dapat below twenty-five. At ang size ng aking t-shirt ay medium. So, paano ko malalaman yon kung hindi ko sinusukat ang sarili ko? Diba? Now, yan ang unang karakteristik. Pangalawa, diabetes. Pa-check yung sugar nyo pagka kayo tumataba.
Oh, pa-check nyo. Eh ako'y pre-diabetes at the time. Hindi naman diabetes kasi normal yung H B A one C. Number two, high blood. Naku, tumataas ang blood pressure ko noon. So, anong definition ng hypertension? Pagka above one thirty to one forty. O, normal one twenty. Cholesterol. Ang normal cholesterol ay less than two hundred. Diyos ko po, ang aking cholesterol ay two hundred eighty. Grabe po. Tapos nagpa-ultrasound ako. Imagine niyo, may fatty liver ako ako. Diyos ko, ay delikado yung fatty liver eh. Tapos, wala naman akong gallbladder stones. Awa ng Diyos. Mabuti na lang. Pero, meron akong cholesterolosis. Ibig sabihin, mga cholesterol sa loob pero hindi pa bato. Ayan. Now, ang isa, ako po ay nag-snore daw, sabi ng aking asawa. Yun ang isang sign pagka kayo bumibigat. Yung nag-i-snore ka sa gabi. At may arthritis so ako. At saka back pain. Kauupo po eh. Diba? Napepersa yung likod ninyo. At pag mabigat ka, since ang weight-bearing area, eh tuhod eh. At saka balakang. Di yan ang nagkakasakit. Hypertension, diabetes. Now, meron ako mga kamag-anak, hindi ko nasasabihin, at kaibigan, iba naman naging sakit, nagkaroon ng cancer. Pag mataba po kayo, prone to develop din cancer, lalo na sa breast, reproductive organs, at saka gastrointestinal, mga colon cancer, uso ho yan, liver cancer, uso po yan. Tumataas ang uh, insidente ng cancer po pagka po kayo ay lumaki. Kaya delikado po ito. Yan ho yung tinatawag nating sitting disease. Yan ho ang components ng sakit ng ito. Now, the other term niyan siguro ay metabolic syndrome. Yan ang other term. Pero mas maganda yung sitting disease para alam mo. Now, how do you prevent it? Pwede ka lang mag-reduce tayo. <laughs> Di ba? Yung mga binanggit natin dati. Kailangan magbawas tayo ng carbohydrates, tamis na pagkain, soda, maalat na pagkain, mataba. Babawasan natin ang volume ng kinakain natin. Kung dati eh, yung inyong kanin ay hindi matalunan ng pusa, eh ngayon eh, siguro medyo Matatalunan na ho ng kahit ng uh, mabait, no? O, kasi minsan gabundok ho eh. Only rice ho tayo eh. Tapos kung magsoda tayo, eh, akala natin wala nang bukas, di ba? At kailangan tayong mag-ehersisyo at kahit walking po. So, it's actually a balance ng calories na tinetake natin at ng ating inactivity. Nagbabalik po si Doctor Tony Leachon at ako po ay nasa reseta natin sa araw na ito. Di ba po ang ating po topic ay sitting is the new smoking at nalaman na natin kung ano ang mga components niyan. Uh, babalikan natin, mabilis lang. Kung kayo ay tumataba, tumataas so ang inyong sugar, blood pressure, cholesterol, pag nagpa-ultrasound may gallbladder disease, may fatty liver, may rayuma, at humaharok po or may snoring po kayo. Yan ang signs po ng kayo po ay meron pong sitting disease. Ngayon, ano ho ang solusyon? Ano ang reseta natin? Ang una niyan, sabi ko, bawasan ho niyo yung mga pagkain na mataas ang calories. Yan ho ay kanin, maraming tinapay, maraming pasta, maraming soda, maraming matamis, maraming pizza. Yan ho yan eh. Kaya ho lumalaki. Tapos, kulang sa aktibidades. So siguro, kunin muna natin ng personal muna, yung pangsarili. So nung ako ay ganyan ang weight, di ba? Sinabi ko sa inyo, two hundred ten pounds ako dati, tapos one seventy. From obese to overweight, ang una kong ginawa, binawasan ko yung volume <laughs> ng kinakain ko. Dati ko dalawang kanin, ginawa kong isa. Tapos naging kalahati. Number two, hindi ako nagpapakabondat. eighty percent lang ho pinupuno ko. Yan ay natutunan ko dun sa Japanese na behavior. Yung eighty percent full. Hara hachibu, yun ho ang sinasabi nila. Yan ho ang ginawa ko.
Pagkatapos po, maraming tubig. Maraming tubig. Pagising sa morning, para hindi kayo kumain ng marami kaagad, inom kayo ng, ng kalahating litro ng tubig. At kayo po ay magkape na wala hong sugar or wala kayong gatas or kung tea or mainit ang tubig. Binawasan ko yung aking volume ng kinakain. Yan ho ang ginawa ko. So, calorie intake, binawasan ko. How about activity? Eto, dito tayo magkakatalo. Akala ko noon, kailangan mo magpunta sa gym. Kailangan ko mag-basketball. Hindi pala eh. Sa bahay, pwede pala eh. Eh di ba, pwede ka magsumba sa bahay. Pwede ka mag-yoga. Pwede ka maglakad. Pwede kang mag-YouTube. Yung walk, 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 pwede. Kung may treadmill ka naman, edi ilagay mo sa harap ng telebisyon at manood ka doon. At hindi kailangan magpakamatay kayo at lawit na yung dila ninyo tapos pagod kayo the next day. Hindi po. Kunin nyo po ng dahan-dahan. At ito po ay nakalahad po dun sa librong Atomic Habits ni James Clear. At ang sinabi doon, tiny changes every day, pero ripple and big effect pagdating ng araw. At yan ang nangyari sa akin. One pound per week. Four pounds a month. So, anong nangyari, in about six months, nag-lose ako ng twenty pounds. Kasi nga, ganun nga, dahan-dahan eh. So, hindi ko pinepwersa ang sarili ko. Ngayon, grand plan. Alam nyo sa other countries, pag nakapunta ka, mahahalina ka. Meron silang magandang walk lanes, may bike lanes. In, in fact, sa Amsterdam, sa Netherlands, mas marami ang bisikleta kaysa ho sa kotse. Makikita mo mga tao doon, naka-Amerikana, nakakapagbisikleta. Yan ba'y applicable lang sa malamig na country? Hindi po. Mainit ho sa Singapore. And yet, ang mga tao ho ay nagbibisikleta, naglalakad. At ang ginawa nila, nagpatayo sila ng maraming M R T. Ang kulang ho kasi sa atin ay yung ating mass transportation. E yan ang sasakyan, hindi lang ng pangmayaman at pangmahirap. So nangyari, sa N C R na twelve million ang population, eh nakaupo tayo. Magbiyabiyahe ka, dalawang oras. O so nakaupo ka. Pauwi, dalawang oras. So dapat tayo ay makapasok using the mass transport. So in the future, Ang projection ko, dapat meron din tayong gawin para tumaas ang ating infrastructures to enhance our physical activity. So, ang sitting disease is the new smoking, di ba? At maraming sakit na kaakibat ito. Pero ang solusyon ay personal sa ating sarili, manggagaling. Kasi hindi naman natin ine-expect na yung mass transport ay magagawa bukas eh. Di ba? Hindi naman natin ine-expect meron tayong pambayad sa gym. Tama po ba? Pero magagawa natin sa bahay yon kung gugustuhin natin. So, education, kailangan huwag tayong pasaway, at lagi tayong may plano para sa ating kalusugan. At kailangan nating i-reset ang ating lifestyle by actually resetting our mindset para we will all live a good life. At ako po si Doctor Tony Leachon at ito po ang reseta natin sa araw na ito. Maraming maraming salamat po.